Okay guys, welcome back siyempre sa ating channel, PC Basic Tips. Okay guys, pag nag-install kayo ng brand new or second hand na video card at hindi siya nag ano, ang tawag dito, nag auto install, tuturo ko sa inyo guys kung paano ang gagawin nyo. Kuwari, bumili kayo ng bagong video card o kaya second hand, tapos sinaksak nyo sa PC nyo, tapos hindi siya nag-auto install. Nag-auto install kasi guys yung video card sa ating PC. Depende sa PC or sa video card siguro na mabibili nyo. Okay. Okay, eto guys, papakita ko sa inyo. Ito yung PC. Yung video card na nilagay ko rito is nag-auto install na ha. Ito, ayan yung video card. Ayan. Tinanggal ko na kasi yung video card na yan guys. Tinanggal ko. Tapos binalik ko uli. Siyempre, mawawala yung ano niya, yung pagka-install. Okay? Ngayon, nag-auto install siya. Okay. Ano gagawin natin pag bumili kayo ng brand new na video card or second hand pero ayaw niya mag-auto install? Ulitin ko ulit guys ha, ibabalik ko lang ulit. May mga video card na nag-auto install at meron ding hindi. Okay. O, parang sa akin, nag-auto install. O, di swerte. O, ngayon, pag hindi nag-auto install yung video card nyo sa inyong PC, dito lang, punta kayo sa search nyo lang sa search bar, device manager. Tapos, punta kayo sa display. Ayan, nakita nyo, display adapters. Click nyo lang yan. Ito. Ayan, kung makikita nyo, nag-install na atin yung ating video card. Yan. RX 550 XT. Okay. Pag hindi kasi naka-install dyan, guys, yung inyong video card, nakalagay lang dyan ay, nakalimutan ko na kung ano nakalagay. O basta pag kinilik nyo yan, kailangan nakalabas yung brand nung or name ng inyong video card. Hindi ko lang maalala guys, pasensya na ha. Hindi ko maalala kung ano yung nakalagay dyan. Kung ano ba yun na. Basta nakalimutan ko na. Basta click nyo lang yan dyan. O. I-click nyo to.
Yung kung hindi pa naka-install, pag naka-install kasi lalabas yan dyan. No? Kung sakaling iyan hindi pa naka-install, click nyo lang yan guys. Double click. Ayan, tapos driver, i-update nyo lang guys. Update nyo lang. Pag in-update nyo, dito kayo pupunta sa search automatically drivers para siya ang bahala mag-search at mag-download na compatible sa inyong PC. Okay ha? Ayan. Kung makikita nyo naman, oh, already installed na kasi. Sayang eh. Hindi natin nabutan yung sinalpak ko, hindi pa siya nag-i-install. Nag-i-intro pa lang ako, nag-auto-install na siya, kaya hindi ko na ipakita yung dito sa may display adapter. Ayan. Okay, ito kasi naka-auto-install na, nag-auto-install yan ha. Ayan, basta pupunta lang kayo dyan sa display adapter. Okay, paliwanag ko na lang ng mas malinaw pa siguro. Okay, pag nagsaksak kayo ng, bumili kayo ng bagong video card or second hand, sinaksak nyo sa inyong PC at hindi nag-auto-install, punta lang kayo sa display adapter. Ayan ha, display adapter, i-click nyo lang yan. Okay, pag hindi lumabas yung brand nung or name nung video card nyo dyan, eh, i-click nyo lang yun. I-click nyo lang, tapos punta kayo sa driver, tapos i-update nyo lang. Tapos ito yung sa taas, yung search automatically for drivers, para siya na bahala mag-download at mag-install sa inyong PC, yung compatible sa inyong PC. Okay, yun lang guys. Sana na may natutuhan kayo dito. Basic lang yan. Eh, pero in case lang na hindi naman mag auto-install yung inyong video card, eh pwede nyo sundan yan guys. Legit yan guys, legit yan. Ginagawa ko lagi yan. Kasi sa dami ng PC natin guys, may mga video card ako dyan na hindi nag-auto-install. Ganun lang ginagawa ko, pwede nyo sundan. Okay guys, abang lang kayo sa mga video tutorial at basic tips na gagawin natin.
Como se llama?